Hello mga guys, magandang hapon po sa inyong lahat mga guys. So mayroon po akong panibagong tanggap mga guys. Maliit na halaga lang po ito mga guys. Ito po ay isang FM radio po, AM.FM. So ang problema nito mga guys, wala siyang power mga guys. Tapos yung battery niya wala nang takip. Ayan. So ginagamit to sa AC na lang mga guys. So ngayon ititesting natin to mga guys. Ayan, isaksak natin. Ayan siya mga guys. Ay, walang power oh, ayan oh. Ayan mga guys oh. Wala. Ayan volume na wala oh. Ayan, tuning na wala din. So ngayon mga guys, bubuksan po natin para malaman natin ang sira nito mga guys. Medyo bulok-bulok na ito mga guys, pero pwede pa siguro to gawin. Ayan. So bubuksan ko po na mga guys ha. So ito mga guys, linisan natin mga guys. Ayan. So panglinis natin mga guys, W40, pwede rin W40. Pwede rin yung lacquer thinner mga guys. Ayan. Ayan. So mga guys, yan ay ano na natin, isaksak mo natin mga guys. So yan na mga guys, may tunog na siya mga guys oh.
I don't see lightning like spark when it was always about to hit me. I wonder how's it gonna be When it goes down, how's it gonna be? Not around.
Sa 1994 FIBA World Cup Finals sa Canada na higit 32,000 ang dumalo. Present dito si FIBA Global Ambassador Catriona Gray, Gerald Anderson, Maja Salvador, pati si SBP President Al Panlilio at SBP Chairman Emeritus Manny V. Pangilinan. Dumating din si Pangulong Bongbong Marcos kasama ng mga anak na sina Vinny at Sandro.
Ito na siya mga guys.
Yun nga lang, hindi na niya nagawa yung naunang napaulat na plano niyang jump ball toss.
Ayan na. Okay na po siya mga guys.
Last
Ayan po. Pati ilaw mga guys, mayroon na yan. Ayan oh. So kanina wala yan. Ayan, mayroon na oh. So okay na po ito mga guys. So hanggang ganoon na lang po yung video natin. Ang sira nito mga guys, switch lang ha. Nililinis ko lang yung switch nito. Wala ibang problema. So gumagana siya. So wala tayong pinapalitan. Ngayon mga guys, sa ganitong mga ano, simple lang kasi itong sira sa mga ganito. So yan mga sira, simple lang kasi ito. So sa mga ano dyan, ito kasi sentimental value ng may-ari kaya pinapagawa talaga. So kahit wala na daw ilaw, basta tumutunog yung FM tsaka AM kasi pinapakinggan ng balita ho. So ito tapos na po siya. Kahit pati ilaw, mayroon na siyang ilaw. O yan oh, pati ilaw nagawa. So ganito, ganun na lang mga guys. So yung gusto magpagawa ng mga ganito, basta malapit lang, comment lang sa akin sa comment section natin. So huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like po at pakipindot na po yung bell button para po lagi kayo updated sa aking video. So hanggang dito.